Huwag na nating pansinin yun. Huwag na nating pansinin, baka na-carry away lang. Ito ang reaksyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto tungkol sa ginawang pagpapakilala sa kanya ng tatay niyang si Vic Sotto sa unang araw ng opisyal na pangangampanya ng mga kandidato para sa local elections nitong Biyernes ika-28 ng Marso taong 2025. Naganap ang kick-off ng Giting ng Pasig, ang tawag sa team ni Vico, sa mega market ng syudad na kanyang pinamamahalaan. Muling kumakandidato si Vico para sa kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng Pasig City. Heto na po, ipakikilala ko na po. Alam ninyo naman siguro kung kanino nagmana, kanino pa, eh, di sa nanay. Ayan na po ang susunod na presidente ng Pilipinas, Mayor Vico Sotto. Pagpapakilala ni Vic sa anak nila ni Coney Reyes. Tumanggap ng malakas na hiyawan at palakpakan mula sa Pasigueños ang sinabi ni Vic. Habang si Vico naman ay natawa, napailing, at nagtakip ng mukha na tila nahihiya nang marinig nito ang pahayag ng kanyang ama. Maaaring pabiro ang salitang binitiwan ni Vic, pero marami ang naniniwalang malaki ang tsansang maging pangulo ng bansa si Vico sa mga darating na panahon dahil sa ipinamamalas niyang serbisyo sa mga mamamayan ng Pasig City. Ito ang unang bahagi ng pagpapakilala ni Vic kay Vico, sa mga Pasigueño. Gusto ko po kayong i-congratulate dahil dito sa lungsod ng Pasig, sa ating minamahal na lungsod, napatunayan natin sa buong bansa na kaya nating labanan at sugpuin ang korupsyon. Kayo ang aking binabati kasi kayo po ang nagluklok sa mga magigiting na tao na nasa harap ninyo. Kaya sa darating na Mayo, huwag na tayong bumalik sa mga lumang style ng pulitika, style na bulok. Pulitikang may panunuhol, pulitikang may pananakot, pulitikang puro kasinungalingan. Sa katunayan marami na ang naiinggit sa lungsod ng Pasig. Ang dami kong nakausap, "Boss, sana sa Pasig ako nakatira. Next year, lilipat na ako ng Pasig dahil maganda ang takbo ng gobyerno ng Pasig." Ika nga, yung tinatawag nila at pinag-uusapan ng ating mga magigiting na konsehal, vice-mayor, congressman, yung good governance. Pinatawa naman ni Vic ang mga tao nang ipaliwanag niya ang kahulugan ng good governance. Sabi niya, ano po ba yung good governance? Ipapaliwanag ko po sa inyo. Makinig ho kayo, ang good governance ay governance na good. Pero kulang. Dito sa Pasig, hindi lang good governance. Gusto kong dagdagan ito, very, very good governance, kaya mag-ingat po tayo. Samahan po natin ng dasal. Sa darating na Mayo, ipagpapatuloy natin ang laban na nasimulan natin dito sa Pasig.
Mabuhay kayong mga Pasigueño, I am very proud of you. Naging isyu ang good governance dahil sa isang panayam ng katunggali ni Vico na si Sarah Discaya ay sinabi nitong masyadong nakafocus si Vico sa good governance nang tanungin kung ano ang nakikita niyang kulang sa lungsod ng Pasig. Pahayag ni Discaya, "Siguro kasi, I think the mayor focus more on good governance. Medyo napabayaan yung health sector, ibang sectors like education. So, yung siguro ang ano, I know from social media talaga na very popular si Mayor Vico. Pero talagang going down, sa laylayan lalo, medyo dun tayo may konting problema."